One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, lalong gumaganda ang beauty ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yan. So, kamusta naman kayong lahat? Excited na ba kayo for today? So, ayan na nga, mamaya magaganap na ang Miss Universe. So, sa mga nagtatanong sa akin, saan mapapanood, anong oras to, mapapanood nyo siya sa ABS-CBN or Kapamilya Channel live dyan sa YouTube. And then, meron din sila sa iWant TV. Meron din sila sa set yata doon sa, ewan ko, Channel 11 ba yan? And then, kung saan-saan, sa basta station ng ABS-CBN. So, mapapanood nyo siya. Diyan naman sa mga nasa abroad, pwede kayong tumutok sa YouTube channel ng Kapamilya Network. Diba? So, yan. Libre yan, walang bayad. 9 a.m. Philippine time. O, diba? At eto nga, syempre, bukod dyan, excited na tayo dahil mamaya malalaman na natin kung sino nga ba ang magiging bagong Miss Universe. So, syempre, usap-usapan nga, nako, may altokuyo daw tayo ng bonggang-bongga, sabi ng mga may ayaw kay Chelsea Manalo. <laughs> Dahil sa nakita nilang performance ay talagang ewan ko kung bakit sila gigil na gigil. Hindi daw makakapasok to sa semifinals dahil hindi daw maganda ang performance. Akala lang ninyo yun. Feeling ko naman pasok siya sa banga. So, yon. At tiwala, tiwala lang tayo kay Chelsea. Malay ninyo, di ba? Makarating pa tayo hanggang dulo ng laban ng Miss Universe, di ba? Hindi nyo alam kung ano magiging kapalaran ni Chelsea. Yes, maaaring tama kayo, pero maaaring mali din kayo. Ganon! So, basta laban lang, magtiwala lang. Doon naman sa naniniwala, maraming salamat ng bonggang-bongga, di ba? So, eto na. Syempre, marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre pambato ng Mexico dito sa Miss Universe at saka ng Finland, Mama Sam, tingin mo ano ang magiging sitwasyon nila sa laban nila sa Miss Universe? Tingin nyo, aabot nga ba sila hanggang sa dulo ng laban ng Miss Universe? Nakakaloka naman yan. Si Mexico, parang feeling ko, Papasok siya sa top 30. Malinaw siya sa akin na papalo yan ng top 30. Siyempre, ang host country ay Mexico. Natural. Magkakaroon yan ng, ano ba to? Pampaingay dyan sa laban, di ba? So ako, naniniwala ako kaya niya mag top 30, pero hindi ko lang alam kung magtutuloy-tuloy yan hanggang sa dulo. Depende yan sa laro niya bukas, di ba? So, si Finland, parang feeling ko naman, ay nako, good luck sa kanya kung makakalusot yan sa semifinals. Ako, mas kumpiyansa ako kay Denmark, sa totoo lang, more than dito kay Finland. Hindi ko alam, basta mas feel ko si Denmark na kaya niyang mag-penetrate hanggang sa top 5. Pero itong si Finland, ay nako, ewan ko ba, nararamdaman ko, possible na ma-El Tocuyo siya ng bonggang-bongga. But I hope na hindi naman. Kasi syempre, lahat naman tayo gusto natin pumasok sila sa semifinals, di ba? Pero only 30 girls lang talaga ang maswerteng makakalusot sa laban na to. Kaya good luck, di ba? Diyos ko, nakakaloka. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Nasa top 5 list si Chelsea Manalo ng The Crown. To be honest, natutuwa ako dito sa kay The Crown kasi fair sila. <laughs> Charot, so yan. In fairness, kasi nandoon sila, tapos lagi mo maririnig sa kanila, di ba? Chelsea, Chelsea. But, ayan, natural na dapat maniwala sila kay Chelsea kung talagang sumisigaw sila ng Chelsea, di ba? Mahirap naman yung sigaw ka na sigaw kay Chelsea Manalo, tapos hindi ka naman pala maniniwala na kaya niyang mag-penetrate ng top 5. So, I'm so proud kay The Crown. Kasi si The Crown, miski papano, di ba? At least nakikitaan niya ng potential, nakikitaan niya ng na pwede, kaya. So, ako, natutuwa ako. Pero, syempre, kanya-kanya naman tayong opinion, di ba? So, maaaring sa iba, hindi nila talaga napapaniwalaan yung performance. Pero ito naman si The Crown ay nakikita niya yung potential at possibility. Kaya, mabuhay ka, The Crown. O, di ba? Diyos ko, good luck sa atin talaga, nakakakaba. And then, syempre, para sa sumunod na chika, pambato ng New Zealand sa Miss Universe na si Victoria Velasquez Vincent. Tingin mo, Mama Sam, malakas ba ang laban niya talaga sa Miss Universe? To be honest, I believe Victoria Velasquez Vincent kasi sa mga eksena niya, sa mga paandar niya, sa mga pasabog niya, naniniwala ako na pinag-aralan niya yan lahat ng maigi. So ako, may ganda naman si Victoria, may height. Kaya lang, syempre, New Zealand kasi yung dinadala niya. So, siguro kung Philippines, syempre, mas iingay pa yung pangalan niya. Pero in fairness, mas napapansin siya ng mga vlogger, ng mga pageant analyst, or kung ano man.
Sa mga page kasi they know na she's Victoria Velasquez Vincent. And then naniniwala ang lahat na sa mga galawan niya ng isang Victoria Velasquez Vincent. Ako, malakas ang tiwala ko kay Victoria na makakapasok yan sa top 30. Hindi yan may El Tocuyo. Kaya ni Victoria mag-penetrate dito sa pageant na to. And naniniwala ako na prepared na prepared ang isang Victoria Velasquez Vincent. Pagdating sa communication skills, wala kang poproblemahin kasi alam mo na kaya niyang sumagot. And then performance naman, pagdating sa kanyang pasarela, alam mo na marunong talaga siya makipagsabayan at ano, kumabog, di ba? So nakita naman natin nung prelim eh, ang ganda naman ng execution niya. Pagdating naman sa evening gown, for sure, nakakuha siya ng magagaling na designer para sa kanyang mga gagamitin dito sa Miss Universe. And for sure, ilalaban nila yan ng bonggang-bongga. So, good luck para kay Victoria Velasquez Vincent and laban lang, di ba? So, malay nyo, umabot yan ng top 5 na hindi nyo inaasahan. Si Victoria pa. Diyos ko, you cannot underestimate yung galing ni Victoria Velasquez Vincent. Just fight, di ba? Laban. So, kaya yan. And then, next na chika, Michael Cinco, proud na naging judge sa Miss Universe. Isa tong dream come true para kay Michael Cinco. Oo nga, nakwento niya nga na dati ay nanonood lang siya ng Miss Universe, tapos pangarap niya na madamitan ang isa sa mga kandidata na lalahok sa Miss Universe. And then ngayon nakaupo na siya at pipili siya isa siya sa mga pipili na mananalong Miss Universe. O, di ba? Ang bongga-bongga. Ako naman, happy ako para kay Michael Cinco. Dream come true. I hope na sana dumating din ako sa ganyang moment. <laughs> Charot! So, yun. Ambisyosang bakla. Nakakaloka. Anyway, ako kasi, ano, syempre, pangarap ko din na, ano, na mamili ng magiging Miss Universe at parang feeling ko may kakayahan naman ako. Di ba? <laughs> Charot. So, yun. So, si Michael Cinco, I'm happy for him. So, pinakita dito ni Michael Cinco na nothing impossible para sa mga katulad ko na nangangarap na minsan ay makaupo bilang hurado ng Miss Universe. Charot. So, yun. Ay, nako, ang taas ng pangarap. Anyway, good luck sa akin. <laughs> No, yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Chelsea Manalo, pinuri nila Michelle Dee, Pia Wurtzbach at Catriona Gray.
Well, ang masasabi ko, isa yan sa patunay na naniniwala sila sa galing na ipinakita ni Chelsea Manalo sa laban niya dito sa Miss Universe, di ba? Diyos ko, nakasupport nga ang mga queen eh. Bakit yung mga basher hindi mag-support kay Chelsea Manalo? Eh samantalang yung mga queen na to eh, ang layo na ng narating. At pero naniniwala sila kay Chelsea. So yon. So ako para sa akin, nakakatuwa na parang, alam mo yon, yung feeling na parang ang lakas talaga ni Miss Philippines, no? So yon, ganung feeling na parang andyan dyan sila na nakasuporta. Ang saya lang, dito mo makikita talaga yung pagkakaisa ng mga Pilipino. Kaya sana yung mga basher naiisip nyo rin yan na at the end of the story kasi, she's Miss Philippines. Kapag nanalo siya dyan, panalo tayong lahat, di ba? Ang akin, sana suportahan ninyo. Mahirap naman yung bash ka ng bash pagkatapos mamaya nanalo, eh di para ka lang din niya sinampal. Tapos, ang pagnanalo pa yan ay sasabihin mo, we did it, <laughs> di ba? So, we are Filipino proud, ganon. Diyos ko, Lord. Pero kasi alam nyo guys, mas maganda yung kahit anong mangyari, nakasuporta kayo, matalo manalo. At least kung ano man ang mangyari, halimbawa natalo man siya, alam mo sa sarili mo na proud ka bilang Pinoy dahil nasuportahan mo ang sariling atin. Ganon. Support ka na support kung kani-kanino, pero hindi mo masuportahan ng Pilipinas. Diyos ko, nakakahiya yan. Kakaloka. Anyway, good luck, di ba? So, laban yan. And then, of course, si Manny Halasan naiyak dahil sa ganda na ipinakitang performance ni Chelsea Manalo sa NatCos. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay kahit sino naman, di ba? Nakaka-proud silang dalawa kasi nakita naman natin kung gaano kadetalyado yung kanyang NatCos at talagang si Manny Halasan ay nakaka-proud kasi syempre napakagaling niyang creator or designer ng isang ginagamit natin sa international pageant, di ba? So, mabuhay ka, Manny. I'm proud na talagang naipapakita mo yung talento mo sa buong mundo. O, di ba? Sus ko. At talagang maiiyak talaga siya dyan kasi nga sa feeling na ganyan. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Chile at USA. Nakikita mo ba nga abot sa dulo ng kompetisyon? Actually, si Chile hindi. <laughs> Charot. Ewan ko kung bakit. Basta nararamdaman ko, ano, siguro makikipaglaro. Kaya lang, Depende sa performance niya bukas. Maganda naman si Chile. At si USA, ganun din. Parang feeling ko magta-top 12, mga ganon. Pero sa top 5, hindi ko alam. Basta depende yan sa laro nila bukas. Basta good luck. Ganon. Ayokong manguna sa kanila kasi baka mamaya sabihin nagmamaganda ako tapos mamaya biglang manalo pala sila. <laughs> Charot. So yon. So basta ano lang, laban lang. Kaya nila yan. So wala naman akong pwedeng sabihin sa kanila kundi laban lang, di ba? Mas mahirap naman yung kukontrahin mo pa. <laughs> At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, Dominican Republic. Tingin mo may El Tocuyo dito sa competition? To be honest, naluloka nga ako kasi ang daming mga prediction ngayon na nasa top 5 nila si Dominican Republic. Pero sila na rin ang nagsabi na attitude to si Dominican Republic. Nakakaloka, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, <clears throat> may El Tocuyo to. Kasi nga sa attitude na ipinakita niya dito sa Miss Universe, lalo na yung mga rules ng Miss Universe na binabali niya na halos wala siyang pakialam, talagang inilalaban niya talaga yung gusto niya. So, isa yung pakita na attitude ka sa competition kasi hindi mo matanggap yung, kumbaga parang hindi ka marunong sumunod. So, nakakatakot kasi baka mamaya, thank you girl siya, tapos maiyak siya ng bonggang-bongga, di ba? <laughs> Diyos ko Lord. Sana naman wag. Oo. Kasi syempre, kahit papano naman, yung performance niya talaga ay mailalaban mo talaga ng bonggang-bongga yon kasi sobrang galing niya talaga pagdating sa execution, magaling siya pagdating sa kung paano umeksena, winner talaga ang Dominican Republic, kaya hindi mo rin pwedeng isnabin, di ba? Diyos ko Lord. Ang nakakaloka dito, nakitaan na nila ng attitude lahat-lahat to sa Dominican Republic. Top 5 pa din sa listahan nila. Samantalang si Miss Philippines, hindi nila makuhang ilagay doon sa top 5. Dahil sa ganda, dahil sa performance talaga, ganun ba, charot? Ang bitter lang nung dating, eh, no? But good luck, syempre, good luck. And then, para sa sumunod natin, chika, syempre, Chelsea Manalo. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba ng bonggang-bongga? Oo naman, <laughs> di ba? Walang duda yan. Kakabog yan ng bonggang-bongga. At parang feeling ko magbibigay yan ng best performance. Baka magtampisaw-tampisaw na yan dyan sa Miss Universe. So I hope so, na sana yun yung gawin niya. At naniniwala naman ako na si Chelsea Manalo may ibubuga pa yan, may ilalabas pa yan, at meron pa yang pasabog. So hintayin natin bukas. Ah, mamaya, di ba? Diyos ko, nakakakaba. Kinakabahan ka ba? Kasi ako, yes. <laughs> So, good luck. Good luck kay Chelsea. And then, wish all the best, di ba? Wala naman tayong ibang dapat gawin kundi Manalangin para sa kanya at suportahan natin ang ating pambato at magtiwala higit sa lahat na kaya niyang makarating sa dulo ng kompetisyon. At malay ninyo, siya ang maging next Miss Universe ng ating bansa. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Pilipinas, kaya natin to. Laban lang. Diba? So, yun!